Mga kaisan, magandang umaga po. Kami naman po ay ano, dito na sa ibabaw. Yan po nga ibang palayan, mga kaisan. Ingay. Tatamnan po namin ng munggo. Oh. Tanim ano po ito? Tanim <laughs> ay ano ay. Suko kami sa palay. Mag-ano man po kami, munggo, balatong. Yan. Toy. Toy. Yun oh. Papala naman po eh, si Gilmar. Saka si Utoy. Sasabugan naman po namin na rin mamaya-maya. Sasabugan ng mga kaisan. Ara naman po yung talong. Yari na. Ari ko. Bukas po ulit terno. Tatapusin lang po namin yan hanggang labak. Tapos ay tatamnan na po namin. Lalagyan lang ng chicken manure. Tapos ay ari po, titisting po kami ng dalawang plat. Tatanan na namin ng munggo. Maigi rin po. Pag magkakaigi, mahal, mahal po ang kilo ng munggo ay kaysa sa palay. Yari na po ang dalawang pitak. Tatamnan na po namin. Ah, halos ano po, araw-araw po nakakadalawang pitak kami. Utay-utay mga kainsan. Sa susunod naman po ay mani. Subok, mani. Mga apat na pitak po. Gawa ng sa amin po ay papanag-araw na. Na ano na po. Maganda na po ang panahon. Ito, pang ano lang po, para po hindi agad tumubo ang damo. At saka po buto. Yan. I-spray po natin. Kung ang palay po ay nagbaintihan, ay maganda po sana.
Nasuli na ang aso. Alam din ang oras nila pag alas 12 na yan mga yan. Kung ang parsid ko sana po dito, kung palayan at kung kagaya dati ang presyo, ay buhay na po kami mag-iina. Pero pa po yung sa nanay at tatay ko, ito po yung pinakang akin laang. Buhay na po eh, nawala naman po ang presyo ng palay. Yun, isip po ng ibang produkto. Kung hindi sana nagbaba ng presyo ng palay ano to eh. Ganda sana eh. Baba. Oo. Buhay na buhay na sana utoy. Mani. Maganda rin daw po ang mani ay. Titesting din po tayo. Tsaka mais. Yeah, dali. Dalawang pitak. Dito ko itatanim ito yung raspberry, oh. Ah, mulberry. Dini, wari ko magandang mulberry din eh. Yan, yung ating talungan po. Diretso na pa panag-araw, no? Hindi na paulan ano ito eh. Yan, utay, kaya namang maisan. Yan, isang luang na yan.
Kuya, yung baba. Ay,
Tsaka are.
yung gitna kuya maganda. Maganda yung kita mo, wala. Yung iba ay tatay na ng ibang. Ano?
Are, utoy, ang mamaisan natin to eh.
Are, ano?
Are, ah.
Kaya kay kuya. Kakot.
Baka may kalahati ektarya na are eh. Isang luang laang.
Ano kaya kuya? At yan ay kaya niya ng 20 karga.
Kaya nga, nakaka-40 sako ano.
Yung isang ari.
Are po ang uubrahin bukas. Yan.
Kita mo binamas natin ni dati ito ah. Ay hanggang tanghali sa amin dalawa. Ang isa, tinatam na. Oo. Isa, ari isang ari. Ay, ari maghapon si Marvin si Papando, di pa natali. Itong isa. Oo, ari. Di mas malaki ari.
Yan ito ang palaya itatanim natin. Para bang malamig.
Oo.
Ah, di na mauto na ibahat ang mauobra nila. 1, 2, 3, 4. Hanggang dini, halimbawa.
Hanggang din eh, pag marami.
Yan, hanggang di yan. Pero pag may natira, mais.
Kahit mamay na po.
Pag natira ng dalawang ari, mais na, tutugsukan na natin o doon eh.
Okay, di na po ito ah.
Oo, yan na nga, hindi natin iirasin.
Kaya pagkadali, ginaganon lang, ganun lang yun. Oh.
Oo, mamaisa na natin yan.
Kami nagkukurte oh.
Dali, Utoy. Halo, Utoy. Kahamok. Sabi siya kakain. Oo. Birthday day, kauntian. Saan na kaon? Ah, ay, nag-aani ba? Abot pa. Ay.
Happy birthday to you.
Ay, salamat po. <laughs>
Oo, ay, pati ka may dala.
Abay, birthday ah. Ay, hello po.
Ay, para sala yun.
<laughs> Abot pa, may pinuntahan pa po.
Balik.
Ang sakit pati ng ulo ko kanina eh.
Kain, kuya. Pati kasama si Sara, mga bata.
Ay, may pasok po. Sinautoy po ang ano doon.
Ah, may pasok ba?
Oo.
Kala ko'y wala ngayon lahat. Dad, sinama mo kuya si Shane at kayo nang gawa uli.
Ay, sarap ng pinaltok oh. Ay, niluto po ninyo.
Sarap.
Hala po, hala. Tako busog pa, maya-maya po. Nay po cake oh.
Ano rin gusto kong pagkakaluto.
Gano'n yung parang paubos.
Nung sa, ano, sa Mayo, nagluto, ay palibasa nga, hindi diabetic ba yung mga bawal ang matamis.
Ay, para bang na ano rin oh. Nini, aring oh.
Hindi nagluto.
Oo, kuya.
Hala.
Ay, pagkatabang naman.
Ay, oo.
Kain na, kuya.
Ay, awa ko kung ano lasa niya.
Kala ko may bisita. Ay, sina ate po ba? Kayo po.
Nado, nagluluto.
Ah.
Nagluluto si Paring Juna.
Ah. Utoy, iyan mo yung cake ni Nini. Ah, pupuntahan ko lang po. Oh, oh.
Pinsan!
Ay, hello po.
Kumusta?
Ayos lang po.
Ikaw daw ay lasing.
Oo, napalaban po ng kauntian ay.
Happy birthday kahapon.
Ay, hello po. Kumusta po?
Ay, ayos.
Ah.
Ay, kami, ngayon ko nakapunta dito. Kami dumayo.
Kayo po ba'y taga, ano kami niyan? Taga Qatar po kayo?
Hmm.
Oh. Ay, kung bakit bakasyon ninyo ngayon?
Bakasyon. Kaya pabalik sa Huwebes.
Ang gina. Ah, pauwi na rin po kayo.
Oo, kaya kami nagpinapakapunta ngayon dito.
Ay,
Ay, kahapon ay birthday mo.
Oh, ang pinaka-birthday ko po ngayon.
Eh, ngayon ba talaga?
Oo, ay kahapon.
Ay, kahapon ng handaan. Ay, di may handa naman na.
Oo, at oo, naay nga po.
Wala, ay nabukas eh.
<laughs> Kayo po may palalihin po.
Hmm. Doon ang bahay namin sa kinuha mo ng pids.
Ah. Saan nga po ba yun?
Sa Masin, boundary ng Masin. Di ba kayo kumuha ng pids sa vlog mo?
Ay, oo.
Sa likod no, dumaka sa gilid, sa ganong gilid. Ibahay namin yung may na berde.
Ay, yung may ano.
Yung maraming puno.
Oo, yung palikod na may pansitan.
Oo.
Oo. Ah, taga doon po pala kayo.
Yun na nga. Yun ang bahay namin.
Ay. Nagluto po, pinaltok.
Ay, na ay.
<laughs>
Yun, sa...
<laughs> Oo, oh, sarap niyan.
Tulyasi.
Tara po.
Ay, naroon ng pansit lang, kaya kakain doon.
Oo, oh, wala po. At susunod po ako, may cake po doon.
Hala, hali.
Oo. Gawa ng may bumisita pa rin eh. Dumaan ka rin ito na. May dumating bisita. Kumain kami sa labas.
Saan nasa inyo?
Ilan taon ka na ba ano?
38. Ay, si Pras lang pala.
Parehas lang.
Pares na.
<laughs> Parehas lang.
Kamukha lang ang nagkakaiba.
<laughs> Hindi ano. Kumbaga pagalang naman. Minsan nga ay may napunta din ang tawag ko'y utoy. Kumbaga lambing ba sa Quezon? Utoy.
Oo, utoy.
Utoy, kumusta? Yan, ang sarap na rin pinaltok.
Why?
Ari ang mga niluto ninyo dito. Yan po, mga luto po, niluto ng mga pag may nabisita dito. Itong kalimitang request ano pag may nabisita?
Oo, tol. Oo.
Pinaltok.
Madala kasi nag-ano niya.
Dadayuhin ito sa atin, gano'n eh.
Ay, sa laing.
Pinaltok.
Ako naman, talan.
Ah. Ito po ay sikat dito sa Quezon. Sa inyo naman, kahit naman pa saan po ata, pero ito yung pinakang ano po ba? Pasulbot. Meron po pasulbot yung malalaki yung ginagawang kalamay. Ito naman ay ano. Hindi pala tayo magluto dito pag Sabado at Linggo, ano, ang ganda rin.
Yeah.
Porque ang daming ano, ang daming tatanong ano.
No.
Bibili.
Ay, oo.
Pinaltok po. Ay, apaka. Mga pagkain po din sa Quezon, hindi ko na po kutsarahin.
Ba, yung init niya, hindi ko kutsarahin.
Ayan ang pagkakasarap. Ito po talagang kinukutsara, binili nila po.
Ah, marami pang na.
Napakasarap.
Ako nga ay kukuha dahil kasi ano.
Bibigyan mo na sa kapitbahay, nanay. Hindi po kasama ang pati kapitbahay.
Hindi. Kumbaga ang kapitbahay ay ano. Ito na. Ibabiyag na rin.
Pag may nabisita po kaming mga OFW, yan po ang kalimitang request nila. Pinaltok, tsaka gulay. Hindi na po kami nawala ng bisita eh. Sa isang linggo, 4, 5 eh.
Why? Why yes.
Yan, salamat po sa inyo sa pagbisita po. Ano pagkakain yan? Busog, busog. Pinaltok po kuya, pinaltok.
Pinaltok.
Naya, o inyong...
Nakailang baso na ata si Ninong ay.
Kami nagmasa na yan kanina.
Kayo po.
Oo.
Ah. Saan nga po kayo? Sa Qatar po?
Sa Doha, Qatar, oo.
Ito pala yung magkakalapit ano. Sa Kuwait naman kayo.
Hindi kay Kuwait, ano, Kuwait.
Kuwait po.
Paano ko tol?
Kaya po pala doon. Ang kinuha po namin ay abono doon. Noon.
Ah, oo nga, kita ko sa vlog. Kayo na araw kayo mag-ama, sa sige dalo kambala.
Oo. Namansit pa kami doon sa una. Masarap po yung pansit ay.
Oo, pansit.
Doon po pala kayo sa likod, yung green.
Oh, yun, yun. Ay, ngayon hindi nag-recolative na pelta ko ng kulay.
Ay di ano?
Yung pader ay kinulay ako ng puti ngayon.
Ang kapitbahay niyo yung sina kuya. Mga kabriga, yung may pabayuhan ba? Yung naghihilot ng may luslos, si ano rin?
Ah, ito yung piping.
Si ama mga Peping.
Oo, oh, yun ipisanin ko naman. Tiyuhin ko.
Ah. Ano po yung mga luto po ba ninyo ito?
Luto ng tatay mo ah.
Ayan, sarap.
Yung may secret na pampalapot.
Oo.
Yung pala secret noon, kaya palapot.
Oo, yung po sekreto noon.
Yung pala yun.
Kaya po yung iba ay ano, yung makikita mo po yung labnaw.
Malabnaw. Oo, malabnaw.
Yun po ang sekreto.
Yung pala yun.
Makikita mo pag may lako ay aba, pakalabnaw na rin.
Oo.
Hindi ari pinirata ng ano.
Ayos na yan. Maya may konti.
Kumbaga bawat luto nga ay may kanya-kanyang ano po ay.
Oo, may kanya-kanya pala yung secret.
Oo, secret.
Kaya pala may nakatago dong isang ganda rin kalaki.
Oh, gasantok po.
At nilusaw. Nilagay din eh.
At yun ay isasabay sa gata.
Mm. Ay, ang bilis maluto ay ah. Kami apat na nagmasa eh. Yari.
Kayo po ay madalang mapauwi o paano?
Ay, ako'y nauwi taon-taon. Hindi babalik ako sa taon ulit.
Ah, every year po.
Babalik ako November 1. O October 31 kaya.
Kasama ata ang pamilya dun eh.
Ay, hindi pa na. Ay, hindi ko sama. Ako lamang isa.
Ah, solo ka lang po doon.
Ay, si Bisa yun. Nakaputi.
Ah, oo po. Yan, salamat sa inyo, Nini. Utoy. Utoy, sinasakay sa akin. Ha? Wala, utol. Payong. O, di, kuha pa isang upuan, utol. Kuha pa isang upuan.
Uy, tumutupo andun.
Nini, pauwi na kayo.
Ah.
Bye-bye.
Happy birthday, Tito.
Bye-bye.
Hoy.
Happy birthday, Tito.
Tara na, let's go. Tara ito, nalakas ako lang.
Thank you. Tara. Sila.
Larga, larga.
Ay, Tito.
Sila na yun, tol.
Wala ka silang upo. May payong kayo, kuya.
Ah, meron.
Tara po.
Ay, di ba yan mabasa?
Kukuha pang upo ang isa.
Kaya ay mabasati.
Kaya salamat po. Salamat, kuya.
Salamat din sa inyo.
Oo. Sinda nanay kaya?
Aba, si Mara yata ay pauwi din.
Oo nga daw po. Dali po.
Baka siya naman din.
Kasama na eh, para hindi na babalikan.
Oo, dali po. Isa, dalawa. Utol, isa pang upuan utoy. Para tatlo.
Pwede naman din. Tawag ka. Pwede pa rin din. Ay, dapat.
Upo na po kayo. Ayos lang po diyan. Nakapayong po.
Ay, ayos. Ay, sa likod. Si nanay mo pala, nasaan?
Nada po, eh, sasakay na po.
Ay, hindi siya nang din. Nakapayong din.
Oo.
Si Maring Eden ba?
Doon na lang kami sa likod, ha?
Dali po kayo. Upo na po kayo.
Likuran eh.
Kuya.
Hindi ka.
Sige, tol.
Ikaw pare, saan ka ba?
Hindi ko nga kinukunat. Nai tao nga ang aking.
Si nanay mo ang aming na iniisip ko, ha?
Pwede ka po dito pag ano, dini po. Kaya naman po yan.
Ay, di makakabalik pala po, kuya.
Hindi na, si nanay pa.
Kuya Bombay.
Si nanay pa, si nanay, si nanay.
Yun o. Dini ka na, kuya.
Kasya na yan.
Ay, sa likod na.
Dahil sinali sa likod.
Dito ako. Eh, dito tayo tabi din eh.
Oh, dili po, tabi po kayo. Wala pong problema. Kaya po yan. Utay-utay lang utay sa ahon na, sa lusong.
Ay, doon sa ahon ang yanon doon.
Bababa sa lusong, bababa. Mga kaisan, pauwi na po yung ating yung mga bisita.
Dami ano.
Ha? Oo, mga agre. Bukas po uli mga kaisan. Birthday po natin ay. <laughs> Kaya ayan oh.
Sumagre, saan ikaw?
<laughs> Sasampung hakbang na ano ka, agre? Sasampung hakbang na. Yan.